Magandang hapon mga kamangga. So ito yung pang second video natin sa area na ito. Ito yung area 2. So ito yung sinabi ko sa inyo na hindi ako magkakandak ng hugas ng 31 days kahit na inulan, dahil sabi ko may nakikita pa akong mga pollinators. So para masave pa natin yung mga pollinators dahil may mga iba pang bulak katulad niyan na hindi pa na-pollinate, para ma-pollinate ng pollinators natin. Pero kasi yung kinuha kong nung nagbibideo ako ay umaga yon, pagsapit ng hapon ay biglang umulan ng malakas, mga sobra isang oras yon. So hindi tayo nakatiis, no? Dahil inulan tayo 30, 31 days inulan ng malakas. So ang ginawa ko is hindi ko na sinunod yung experiment ko na hindi sana ako magkakandak ng hugas ngayong 32 dafi. So nagkandak ako ng hugas ngayong 32 dafi dahil chinek ko is talagang mga 35% ng ating panicle or bunga ng mangga ay tinamaan ng anthracnose. So naghugas ako kanina. Ang ginamit ko lang is folicur and antracol. Hindi ako gumamit ng insecticide dahil yung mga insects natin ay alhamdulillah ay wala pa naman. Kumbaga malinis pa sa atake ng insekto. So ang ginawa ko ay puro fungicide na lang kasi nga ay para sa anthracnose, kasi ito yung nakikita kong parang medyo malala na sakit ay yung anthracnose dito, no. Marami nang nangingitim at marami nang scab. Oh, ito, andito pa yung pollinators natin, no. So ibig sabihin yung timpla natin ng antracol pati folicur ay safe sa pollinators. Yan ang patunay, oh. Kasi katatapos lang nating mag-spray ng fungicide na antracol and folicur. So ayan. Yung timpla ko ng antracol pati folicur is sa baba, sa description na lang. Diyan nyo na lang basahin kung paano ko ginawa yun, kung ilang grams ang antracol at ilang grams ang folicur. Ito.
So nag-conduct tayo ng hugas sa 32 dafi. Ito nga oh, umaambon pa rin. Hapon na. Yan, medyo umaambon. Yan. Maraming tinamaan kaya hindi <laughs> tayo nakatiis. Hindi natin na panindigan yung experiment natin na hindi tayo maghugas. Ito. So, tingnan natin sa kung ano ang magiging resulta nito, no? Sige mga kamanggero.